Disclaimer: ang kwentong ito ay batay sa mga kwento ng kababalaghan at alamat tungkol sa aswang. Ang mga pangalan, lugar, at pangyayari ay maaaring kathang-isip o naimpluwensyahan ng mga lokal na alamat. Ang kwentong ito ay nilikha para sa layuning libangan at hindi dapat ituring na opisyal na dokumento o patunay ng anumang pangyayari. Mag-ingat sa pagbabasa o panonood lalo na sa mga bata o sensitibong manonood. Sa isang tahimik na barangay sa gilid ng kagubatan, namumuhay ang pamilya ng narrator sa kanilang simpleng bahay. Hindi man marangya pero kumpleto at masaya ang kanilang araw-araw. Ang mga kapitbahay ay kilala sa isa't isa, may konting kwentuhan sa harap ng mga bakuran, at tuwing gabi, tahimik ang paligid maliban sa mga tunog ng kuliglig at malamig na hangin na dumadaan sa mga punong kahoy. Isang araw, may bagong pamilya na lumipat sa kabilang bahay. Ang bahay nila ay matagal ng bakante, may lumang bakod na natutupi ng mga damo, at ang mga bintana ay medyo marumi, para bang matagal na itong hindi ginagalawan. Nang dumating ang mga bagong kapitbahay, napansin agad ng narrator ang kakaibang aura ng pamilya. Tahimik sila, halos walang ngiti, at tila palaging nagmamasid sa paligid. Ang ama ay matangkad, may maitim na mata at malalim na tingin, samantalang ang ina ay laging nakapikit at tila iniisip ang malalim na bagay. May isang batang babae na kasabay ng narrator sa edad, ngunit kakaiba ang kanyang kilos, hindi siya tumatawa sa laro, at palaging nanonood ng matagal sa mga puno o sa anino ng gabi. Sa unang araw ng kanilang pagdating, nagdala ang pamilya ng bagong kapitbahay ng ilang kaldero at paninda bilang pasalubong. Ngunit may kakaibang pakiramdam ang narrator, hindi ito ang tipikal na mainit at magiliw na pagbati ng mga bagong kakapitbahay. Ang bawat ngiti nila ay tila pilit at ang kanilang mga mata ay parang may lihim na itinatago. Habang nagkukwentuhan, napansin ng narrator ang ilang kakaibang bagay. Ang anak ay hindi tumingin sa direktang liwanag, ang ama ay laging nakatingin sa malayo kahit wala namang makikita, at ang ina ay tila nakikinig sa mga tunog na hindi naririnig ng iba. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nadarama ng narrator ang kakaibang tensyon. Ang tahimik na paligid ay nagiging mas matindi ang mga tunog sa gabi, ang mga sanga ng puno ay parang kumikindat, may mga kaluskos sa labas ng bakuran, at minsan, parang may anino na dumadaan sa tabi ng kanilang bintana. Ang narrator ay nagtataka, bakit ganito ang pakiramdam ko sa kanila? Parang may tinatago ang bagong kapitbahay namin. Sa simula pa lang, nabuo na sa isip ng narrator ang isang tanong, sino ba talaga ang mga bagong kapitbahay na ito? Hindi pa man malinaw ang sagot, ramdam na ang kakaibang presensya na magpapatuloy sa buong kwento. Ang kanilang pagdating ay hindi lamang nagdala ng bagong mukha sa barangay, kundi isang misteryo na unti-unting huhubugin ang takot at pag-aalinlangan sa bawat gabi. Ang panimulang kabanatang ito ay nagsisilbing simula ng suspense.
Ipinakikilala ang kapaligiran, ang pangunahing karakter, at ang bagong kapitbahay na may lihim. Dito nagsisimula ang kwento ng kababalaghan na magdadala sa narrator sa mga pangyayaring puno ng takot, pag-aalinlangan, at misteryo. Ilang araw matapos dumating ang bagong kapitbahay, napansin ng narrator ang mga kakaibang gawi ng batang anak nila. Sa tuwing maglalaro sa labas, hindi siya nakikisama sa iba pang bata sa kalsada. Sa halip, nakatayo siya sa gilid, tahimik, at tila sinusubaybayan ang bawat galaw ng narrator. Ang kanyang mga mata ay malamlam, ngunit may kakaibang liwanag na para bang may alam siya na hindi alam ng iba. Sa unang pagkakataon, naramdaman ng narrator ang hindi maipaliwanag na takot, isang malalim at malamig na pakiramdam sa tiyan tuwing tumitingin sa batang iyon. Isang gabi, habang naglalaro sa bakuran, narinig ng narrator ang kakaibang tunog mula sa bahay ng bagong kapitbahay. Parang may kumakaluskos sa loob, ngunit walang sinuman ang nakitang gumalaw sa labas. Ang tunog ay mabilis at bigla, parang mga paa ng hayop sa sahig, at may halong malamig na hininga na dumaan sa hangin. Sa parehong gabi, nakita rin ng narrator ang anak ng bagong kapitbahay na naglalakad sa dilim, dahan-dahang lumalapit sa kanilang bakod. Nang makita ito, bigla siyang nawala sa kanyang mga mata ang anumang ekspresyon ng kabataan, parang hindi tao. Sa mga sumunod na araw, napansin din ng narrator ang kakaibang galaw ng ama at ina ng bagong pamilya. Ang ama ay palaging lumalakad sa paligid ng bahay tuwing gabi, at laging may bitbit na maliit na itim na supot. Minsan, narinig ng narrator ang bulong ng ama, parang nagmumura o nagkukwentuhan sa hangin. Ang ina naman ay laging nakaupo sa bintana, nakatitig sa kalsada, kahit gabi na at walang nakikita. Kapag tinanong ng ibang kapitbahay, palaging may maikling sagot lamang, okay lang. Ngunit may kakaibang tensyon sa kanilang tono ng boses, na para bang may tinatago. Isang araw, habang naglalaro sa labas, napansin ng narrator na ang bata ng bagong kapitbahay ay may kakaibang interes sa mga hayop sa paligid. Ang mga pusa at aso na dati maligaya at naglalaro sa kalsada, biglang nawawala kapag lumalapit ang batang iyon. Isang pusa ang nakita ng narrator na parang tumatakbo sa dilim na may takot sa mata, at hindi na ito bumalik sa bakuran. Napagtanto ng narrator na ang mga kakaibang gawin ng bata ay hindi basta-basta, parang may koneksyon sa mga pangyayari sa paligid na hindi maipaliwanag. Sa bahaging ito ng kwento, ang suspense at kaba ay unti-unting tumitindi. Ang mga simpleng kilos ng bagong kapitbahay ay nagiging senyales ng isang mas malalim at madilim na lihim. Ang narrator ay nahihirapang intindihin kung ano. Sa mga pagtitipon at maliit na kwentuhan sa harap ng bakuran, may mga bulong na kumakalat, may halong kaba at takot. Narinig niyo ba ang tungkol sa bagong kapitbahay? Parang may kakaibang ginagawa sila tuwing gabi. Ilang matatandang kapitbahay ang nagsimulang magkwento tungkol sa nakaraang nangyari sa bahay. Ayon sa kanila, matagal nang bakante ang bahay dahil may pinagmulan itong malupit na alamat. May nagsasabi na dati itong tinitirahan ng isang misteryosong pamilya na bigla na lang nawala, iniwan ang bahay na parang may sumpa.
Ang iba naman ay nagbabalik tanaw sa mga hayop at tao na nawawala sa paligid tuwing gabi, at iniisip nilang baka may koneksyon ito sa bagong lumipat na pamilya. Ang mga kwentong ito ay nagdudulot ng halo-halong damdamin sa narrator, kaba, curiosity, at hindi maipaliwanag na pangamba. Isang araw, habang nakikipagkwentuhan sa kanyang mga kaibigan, napag-alaman ng narrator na may kakaibang pattern ang mga pangyayari. Ang mga hayop sa barangay, aso, pusa, at kahit manok ay tila naiiba kapag malapit ang bagong kapitbahay. Nawawala sila ng misteryoso at may mga bakas sa lupa na parang mga paa ng hayop, ngunit hindi kilala. Ang mga kapitbahay ay tahimik na nagmamasid, at ang ilan ay nagmumura sa dilim, hindi maipaliwanag ang takot. Ang narrator ay nagsimulang magtanong sa sarili, ano ba talaga ang nangyayari sa bahay na yon? Bakit takot ang mga tao? Hindi lamang sa hayop umiikot ang mga kwento. May mga kapitbahay rin na nakakita ng kakaibang silweta sa gabi, parang lumilipad, o kaya'y naglalakad sa ibabaw ng bubong. Isang, ang mga kwento sa likod ng bahay ay hindi lamang chismis, may matibay na senyales na may misteryo at panganib na nakatago. Ngunit habang lumalalim ang kanyang interes, nararamdaman din niya ang banta, parang may mga mata na nagmamasid sa kanya kahit sa harap ng mga tao. Ang takot at curiosity ay nagtatagpo, at ang narrator ay unti-unting naintriga kung paano ito makakaapekto sa kanyang araw-araw na buhay. Ang kabanatang ito ay nagpapalalim ng suspense sa kwento. Ipinapakita rito ang kabuuang epekto ng bagong kapitbahay sa buong barangay at kung paano unti-unting nabubuo ang misteryo sa isip ng narrator. Ang mga kwento at alamat ay nagtataglay ng babala, may hindi pangkaraniwang nangyayari at mas mabuting maging maingat. Ang susunod na kabanata ay magpapakita ng paglala ng takot sa bawat gabi na dumarating at kung paano nahahanda ang narrator sa mga kakaibang pangyayari. Habang lumilipas ang mga gabi, unti-unting lumalala ang takot sa paligid ng narrator. Ang dating tahimik at payapang barangay ay nagiging mas malamig at nakakakilabot tuwing gabi. Ang mga sanga ng puno ay parang kumikindat sa dilim, at ang hangin ay nagdadala ng kakaibang amoy, halos parang bulok, ngunit may halong kakaibang tamis. Tuwing papasok ang gabi, ramdam ng narrator ang kakaibang presensya, parang may nakamasid sa bawat hakbang niya sa bakuran o sa kalsada. Isang gabi, habang nagbabantay sa labas, narinig niya ang mga kakaibang tunog mula sa bahay ng bagong kapitbahay. Parang may kumakaluskos sa loob, mabilis at hindi inaasahan. May halong huni ng hayop at pagbulong ng tao. Minsan, narinig din niya ang mga iyak at halakhak na tila hindi galing sa bata o matatanda. Ang kanyang puso ay mabilis na tumitibok at bawat tunog ay parang lumalapit sa kanya. Ang mga ilaw sa bahay ng bagong kapitbahay ay kumikislap at biglang nawawala na nagdudulot ng mas malaking kaba at pangamba. Bukod sa tunog, napapansin ng narrator ang kakaibang kilos ng pamilya. Sa gabi, ang ama ay lumalakad sa paligid ng bahay, tila nagmamasid sa paligid.
Ang ina ay nakaupo sa bintana, nakatitig sa dilim na parang may nakikita sa ibang mundo. Ang bata naman ay dumarating sa bakuran ng narrator, nakatingin sa kanya ng matagal, walang ekspresyon sa mukha. Ang bawat galaw ng bagong kapitbahay ay nagpapataas ng tensyon at nagdudulot ng pakiramdam na may banta. Hindi lamang sa mata at pandinig umiikot ang takot. Ang narrator ay nakaramdam din ng kakaibang presensya sa kanyang katawan, parang may malamig na hangin na dumadaan sa kanyang likod, kahit sarado ang mga bintana. Ang bawat gabi ay nagiging mas mahaba at puno ng kaba. Minsan, nakarinig siya ng pagdapa sa kisame, parang may bagay na lumilipad sa itaas. Ang mga pangyayaring ito ay nagdudulot ng takot, hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa mga kapitbahay na tahimik na lang na nagmamasid sa kalye. Sa puntong ito, unti-unti nang napagtanto ng narrator na ang bagong kapitbahay ay may itinatagong lihim na hindi normal. Ang mga hayop sa paligid ay nawawala, ang mga bata ay natatakot, at ang gabi ay nagiging mas malamig at mas nakakatakot. Ang suspense ay unti-unting tumitindi, at ang narrator ay naiipit sa dilema, dapat ba siyang lumapit upang malaman ang katotohanan, o iwasan na lamang at manatiling ligtas? Ang kabanatang ito ay nagpapakita ng paglala ng takot, at malinaw na naghahanda sa susunod na kabanata kung saan mag-umpisa ng magtuklas ang narrator ng katotohanan. Ang bawat tunog, kilos, at pangyayari ay naglalatag ng pundasyon para sa mas matinding suspense at drama na haharapin sa hinaharap. Ang takot ay hindi lamang nararamdaman, kundi buhay na bahagi ng kwento, isang babala sa mga manonood na may kakaibang nilalang sa paligid ng barangay. Isang gabi, habang nag-iisa sa kanyang silid, naramdaman ng narrator ang kakaibang pagkilos sa labas ng bintana. Ang mga ilaw mula sa bahay ng bagong kapitbahay ay kumikislap sa madilim na paligid, at may anino na tila gumagalaw sa loob. Hindi niya mapigilan ang kanyang curiosity, may kakaibang nararamdaman siyang dapat malaman. Dahan-dahan siyang lumabas ng bahay, pinipilit na huwag marinig ang tibok ng puso niya na parang gusto ng sumabog. Habang papalapit sa bakuran ng bagong kapitbahay, napansin niya ang anak na babae na nakatayo sa madilim na sulok. Hindi ito karaniwang bata, ang kanyang mga mata ay naglalabas ng kakaibang liwanag sa dilim. Sa unang pagkakataon, napansin ng narrator ang kakaibang anyo ng bata. Ang mga galaw nito ay parang hindi tao, dahan-dahan, maingat, at tila sinusuri ang bawat galaw niya. Nang mapansin siya ng bata, bigla itong nawala sa isang iglap at naiwan ang narrator na nagulat at hindi makapaniwala sa nakita. Hindi naglaon, nakakita rin ang narrator ng ama ng bagong pamilya na naglalakad sa likod ng bahay. May bitbit itong supot na kulay itim at bawat galaw ay punong-puno ng tensyon.
Napansin ng narrator ang mga baka sa lupa, malalaki at kakaiba, hindi pangkaraniwang paa. Ang ama ay biglang huminto at tila nakikinig sa hangin, parang may nakikita o naririnig na hindi niya nakikita. Ang narrator ay nanatiling nakatago sa likod ng puno, halos hindi makagalaw sa takot, habang unti-unting nauunawaan na may kakaibang nangyayari sa bahay na yon. Isang pagkakataon, nakita rin niya ang ina ng pamilya na nakaupo sa bintana, nakatingin sa kalsada. Ngunit hindi lang siya nakatingin sa paligid, parang nakikipag-usap sa dilim. May mga bulong siyang naririnig na hindi maintindihan, parang isang lihim na wika. Ang narrator ay nagsimulang magtanong sa sarili, ano ba talaga ang pamilya na ito? Bakit ganoon ang kanilang kilos? May itinatago ba sila? Ang kanyang takot ay unti-unting napapalitan ng determinasyon na malaman ang katotohanan. Habang nag-obserba, napansin niya ang kakaibang amoy sa paligid, halos parang bulok, ngunit may halong kakaibang tamis. Ang amoy na ito ay nagpapalakas ng kanyang pakiramdam na may masamang nangyayari. Hindi niya matakasan ang damdamin na may mali sa bagong kapitbahay, at naisip niyang kailangan niyang maging maingat, ngunit patuloy na magsiyasat. Sa unang pagtuklas ng katotohanan, malinaw sa narrator na ang bagong kapitbahay ay hindi ordinaryo. Ang mga hayop sa paligid ay nawawala, ang mga bata ay kakaiba, at ang buong pamilya ay may misteryosong aura na puno ng lihim. Ang suspense ay tumataas, at ang tension ay nagiging matindi, handa na ang narrator para sa mas malalapit na encounters, na magdadala sa kanya sa pinakamataas na antas ng takot sa susunod na kabanata. Pagkatapos ng unang pagtuklas ng katotohanan, hindi maiwasan ng narrator ang matinding kaba at pangamba. Ang puso niya ay mabilis na tumitibok, at ang isip niya ay puno ng tanong, dapat ba siyang lumapit at tuklasin ang buong katotohanan, o mas mabuti pang umiwas at manatiling ligtas? Ang gabi ay malamig at tahimik, ngunit bawat tunog mula sa bakuran ng bagong kapitbahay ay parang nagiging banta sa kanyang buhay. Isang gabi, narinig niya ang mabilis na pagdapa sa bubong, parang may bagay na lumilipad. Biglang lumabas sa dilim ang anak ng bagong kapitbahay, nakatayo sa bakod, nakatingin sa kanya ng matagal. Hindi ito karaniwang bata. Ang mga mata nito ay may kakaibang liwanag, at ang galaw ay napakadali-dali, para bang handa itong umatake. Sa puntong iyon, napilitan ang narrator na magdesisyon, dapat ba siyang tumakas o lumapit? Ang kanyang utak ay nag-uusap sa kanyang puso, bawat segundo ay puno ng tensyon. Habang nagtatago sa likod ng puno, napansin niya ang ama ng pamilya na naglalakad sa labas, may bitbit na supot na kulay itim. Ang bawat galaw nito ay maingat at tahimik, ngunit ang tensyon sa paligid ay nakakabaliw. Ang narrator ay nakaramdam ng matinding kaba, kung sakaling makita siya ng ama, wala siyang matatakbuhan. Ngunit sa kabila ng takot, may bahagi ng kanya na hindi mapigilang matuklasan ang buong katotohanan. Hindi naglaon, nakakita siya ng pagkakataon na lumapit sa bahay ng bagong kapitbahay. Dahan-dahan niyang nilapitan ang bakuran, sinusubukan na huwag makagawa ng anumang ingay.
Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga kakaibang bulong at paggalaw sa loob ng bahay. Ang bata at ang magulang nito ay tila may alam sa kanyang presensya, at parang sinusubukan siyang subukan, alam nila ang bawat kilos niya. Sa puntong ito, napagtanto ng narrator ang panganib ng bawat hakbang. Ang bawat galaw ay nagiging laro ng buhay at kamatayan. Ang desisyon na lumapit o tumakas ay hindi lamang tungkol sa curiosity, kundi sa kanyang kaligtasan. Sa bawat segundo, ang tensyon ay tumataas, ang gabi ay tila nagiging mas madilim, ang hangin ay mas malamig, at ang anino ng pamilya ay lumalapit sa kanya sa bawat galaw. Sa kabanatang ito, ipinapakita ang panloob na labanan ng narrator, ang kagustuhang malaman ang katotohanan laban sa instinct ng survival. Ang takot ay nagiging mas matindi, at ang suspense ay umabot sa punto na bawat hakbang ay mahalaga. Ang desisyon niya ay magtatakda ng direksyon ng kwento, kung mananalo ang tapang o ang takot. Ito rin ang paghahanda sa susunod na kabanata, ang laban o pagharap sa aswang na siyang magdadala sa klimaks ng kwento. Sa wakas, dumating ang gabi ng pinakamataas na tensyon. Ramdam ng narrator ang bawat tibok ng kanyang puso, bawat galaw ng hangin, at bawat anino sa paligid. Alam niya na hindi na siya makakalikom ng lakas ng loob, ang desisyon ay dumating na, haharapin niya ang bagong kapitbahay, kahit gaano katindi ang takot. Ang paligid ay tahimik, ngunit ang katahimikan ay mas nakakatakot kaysa sa kahit anong tunog. Habang dahan-dahang lumalapit sa bahay ng bagong kapitbahay, naramdaman ng narrator ang malamig na hangin na parang humahaplos sa kanyang likod, at ang mga sanga ng puno ay tila naglalabas ng mga tunog na parang bumulong ng babala. Sa gilid ng bahay, nakita niya ang bata na nakatayo sa madilim na sulok, ang mga mata ay kumikislap sa dilim. Hindi ito bata lamang, ang aura nito ay kakaiba, puno ng panganib. Bigla, lumabas ang ama ng pamilya. Ang mga galaw niya ay mabilis at matindi, ang mata ay parang naglalabas ng apoy sa dilim. May bitbit siyang supot na itim, at sa isang iglap, bumaba ito sa lupa, na parang handa na sa isang kakaibang ritual. Ang narrator ay hindi makagalaw sa takot, ngunit alam niyang kailangan niyang gumawa ng hakbang. Sa puntong ito, ang adrenaline ay umaapaw, lahat ng naramdaman niya sa nakalipas na gabi ay nagiging isang matinding kumpol ng kaba, takot, at determinasyon. Ang ina ng pamilya ay dahan-dahang lumabas mula sa bintana, nakatingin sa narrator ng walang galaw sa mukha. Parang sinusubukan niyang basahin ang bawat kilos at isip ng narrator. Ang bata naman ay biglang lumapit, mabilis at tahimik, parang anino sa gabi. Hindi maipaliwanag ng narrator ang bigat ng sitwasyon, lahat ng kanyang pandama ay nakaalerto sa bawat galaw ng pamilya. Sa gitna ng takot, napagtanto ng narrator na ang laban na ito ay hindi lamang pisikal kundi mental. Ang bawat kilos ay parang laro ng isip, sino ang susubaybay sa kanino, sino ang unang kikilos, at sino ang mananalo sa encounter na ito. Ang tensyon ay umaabot sa sukdulan, ang gabi ay tila nagiging mas madilim, at ang bawat tunog ay mas matindi kaysa dati.
Sa huli, ang laban o pagharap sa aswang ay nagiging isang matinding suspense. Ang narrator ay nahaharap sa pinakamalaking banta sa kanyang buhay, isang pamilya na hindi ordinaryo, puno ng misteryo at panganib. Ang kanyang tapang at determination ay sinusubok sa bawat segundo, at ang tagpo ay nagtatapos sa isang matinding cliffhanger. Hindi malinaw kung siya ay mananalo, makakatakas, o magtatagumpay sa pag-alam ng buong katotohanan. Ang kabanatang ito ay ang climax ng kwento, puno ng tensyon, suspense, at takot. Ipinapakita ang kabuuang sakripisyo, tapang, at pagharap sa kakaibang nilalang. Ang susunod na kabanata ay magbibigay ng resolusyon kung paano matatapos ang kwento, kung ang katotohanan ay matutuklasan, at kung mayroong moral lesson na maiiwan sa manonood. Matapos ang matinding engkwentro sa bagong kapitbahay, ang gabi ay nanatiling tahimik. Ang narrator ay napagod, ngunit ang isip ay hindi mapahinga, ang nakaraang pangyayari ay nag-iwan ng mga tanong at kaba. Habang dahan-dahan siyang bumalik sa sarili niyang bakuran, naramdaman niya ang kakaibang katahimikan, parang lahat ng nilalang sa paligid ay nanonood at naghihintay ng kanyang susunod na hakbang. Sa mga sumunod na araw, unti-unting napansin ng narrator ang pagbabago sa paligid. Ang anak ng bagong kapitbahay ay hindi na lumalabas sa dilim tulad ng dati, ang ama at ina ng pamilya ay mas tahimik, halos hindi nakikisalamuha. Ngunit ang bawat galaw nila ay may halong misteryo, at may kakaibang aura pa rin na bumabalot sa kanilang bahay. Ang narrator ay hindi makapaniwala, ang pamilya ba ay naglaho sa kanilang kakaibang anyo, o nagtatago lamang upang mag-obserba mula sa dilim. Isang gabi, habang nagbabantay sa bintana, nakita ng narrator ang bata mula sa bagong pamilya na nakatayo sa labas ng bakod, nakatingin sa kanya ng matagal. Ngunit sa halip na lumapit o umatake, biglang nawala sa isang iglap, parang bula sa hangin. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng halo-halong damdamin, takot, pagtataka, at kahit kaunting kaluwagan. Napagtanto niya na may hangganan ang kapangyarihan ng pamilya, may bahagi sila na hindi maabot ng ordinaryong tao. Ang narrator ay nakaramdam ng pagninilay. Ang bawat pangyayari, mula sa unang kakaibang kilos hanggang sa engkwentro sa gabi, ay nagbigay ng leksyon, may mga lihim sa mundo na mas mabuti nang hindi pilitin na lubos na maunawaan, at ang takot ay isang paalala na may puwang sa pagitan ng ordinaryo at kababalaghan. Ngunit sa kabila ng takot, may natutunang tapang ang narrator, hindi lamang upang harapin ang panganib, kundi upang kilalanin ang misteryo ng buhay sa paligid. Sa huling bahagi ng kwento, ipinapakita rin ang epekto ng pangyayaring ito sa narrator. Ang mga gabi ay hindi na ganoon kasindak, ngunit may nananatiling pangamba sa bawat anino at tunog. Ang moral ng kwento ay malinaw, may mga nilalang at misteryo sa mundo na hindi natin lubos na mauunawaan, at ang pagiging maingat at matapang ay mahalaga sa pagharap sa hindi inaasahan. Ang kwento ay nagtatapos sa isang bahagyang cliffhanger, ang pamilya ay nananatiling misteryo sa barangay.
Ang narrator ay natutong maging mapanuri at maingat, ngunit alam niyang ang kanilang presensya ay palaging naroroon sa gilid ng kanyang paningin at sa bawat dilim ng gabi. Ang pagtatapos ay nag-iwan ng aral. Sa mundo ng kababalaghan, ang takot ay natural, ang tapang ay mahalaga, at may mga bagay na mas mabuti nang iniwan sa dilim. Sa ganitong paraan, ang kwento ng Matapobre ng Bagong Kapitbahay, Kwentong Aswang, ay nagtatapos, puno ng suspense, takot, at aral, handang iwan ang manonood na may halo ng kaba at pagkamangha sa misteryo ng bagong kapitbahay. E dalawa.